Kumusta guys? Samahan niyo po ako ngayon sa video ko dito sa loob ng mall. Tayo po'y maggagala at mag-iikot-ikot muna. Ang araw ng linggo ay rest day. Pasyal-pasyal naman kapag may time. Yan. Tingin-tingin lang muna tayo ng mga tinda rito. Mga pambabaeng sapatos. Ayan, ibang klase. Ang dami naka-display rito guys. Ayan. Ayan. Maganda. Ayan, sapatos ng lalaki. Pang topsider. Mga pang forma. Ang pang disenteng sapatos. Uh, mga abot kayang halaga ang presyo rito. Sa may mga budget lang. Afford nila. Meron pa iba na branded. Hmm. Wow. Ayan, tingin-tingin lang tayo dito guys. Naman tayo sa mga babaeng bag. Iba't ibang klase ng bag din dito. Mga naka-display. Uh, fifty percent off sila rito. Hmm. Bibili nyo ng sa murang halaga ngayon dahil nga fifty percent off.
Tara. Tara na, tara.
Bisitahin nyo na guys dito sa S M Mall. Short lang.
Tara na, tara. Hello guys, nandito po kami ngayon sa S M Novaliches. Ah, nag-ikot-ikot lang kami dito. Tingin-tingin lang sa mga paninda. Ah, kasi wala pa kaming pambili. So tingin-tingin lang muna kami ng anak ko, bunso ko. Ayan.
Yan sir, may less pa yan. Ever na, yes po.
Ah, fifty percent. Hmm.
one five na lang yan sir, yan.
Ah, talaga? Mura na. Dating three one ninety, ano?
three one ninety-five.
three one ninety-five, tas one five na lang.
Opo.
Wow. Sayang, kulang budget ko ah. Ganda na ito, Skechers.
Magaan siya sir.
Hmm. Ang gas, ang gano. Dating three one ninety-five. one five na lang ngayon. Wala pa sa budget guys. Balikan natin sa susunod. <laughs> Para siya mga yan, ganyan. Lahat yan.
Yes po, lahat na nandito sir, fifty percent.
Okay. Sayang. May pera, one K lang pera ko dito. <laughs> Ah.
Okay lang yan. Madadagdagan kayo.
Opo. Hanggang ano, hanggang kailan yung ano niyan?
Hanggang last stock po.
Tingnan ko muna.
Nine. Marami yun, di ba? Nine? Hindi, tinignan ko pangalan yun. Ang ganito.
Eto, double check ko doon.
Ito guys, dating uh, hindi ko alam kung one five pa rin to. Kasi five six ninety-five daw ang price nila. Tapos ngayon ay may less, naging one five na lang. Hindi ko alam kung kasama to. Ang ganda guys, mag-ano. Ito pati. Ganda. Low budget tayo ngayon guys. Next time balikan natin to. Hi guys, ito kami ngayon sa Jollibee S M Novaliches. Inaya ko ng bunso kong anak, kumain kami kasi nagugutom na daw siya. Kanina nag-ikot-ikot lang muna kami dito sa loob kanina. Tapos noon, uh, yun, punta na kami dito sa Jollibee. Kumain, in order namin. Guys, kain tayo. Yan si Bunso. Tinirip ko siya kasi ang tagal namin hindi kumain. Uh, namiss na namin yung bonding namin dalawa. Kaya, yun. Naglambing sa akin. Sabi niya, Papa, kain tayo sa Jollibee. Nagugutom na daw siya. Ayan, nabigyan ko na ng kahilingan niya. Tupad. Ayan, tuwan-tuwa. Ano talaga guys? Ito lang. Sige. So, ayan guys, kain na kami.
Hello guys, uh, pauwi na kami. Tapos lang namin kumain. Maybe next time ulit, uh, kakain kami na kasama ng aking asawa at mga ibang anak ko. Salo-salo together. Masayang bonding to, ka, ka-araw lang namin linggo. Para maging happy ang family natin. Kain na lang tayo sa labas.